Yan.
Ano po sa ano? Life proof kami.
Yan. Hirap ng tubig dito sa amin. Yan.
Ha?
May mga nakapila.
Ano Matulog ba?
Yan.
Kaya sabi ko,
Tubig. Yan. Ako din nakapila, guys. Ayan yung sa akin, no.
ako sa
Oh, ako nagpapaigib pero ayan, nakapila din ako. Para walang anuhan. Yan, oh. Ayan sa akin.
Ba't yan lang ba kulang sa Yan lang kulang?
Yeah.
Hindi. Sa akin pa. Kaya ako, kaya ako nagdala kagabi eh.
Yan. Ayan ang paninda nila.
Siyempre kasi ang binta ko kahapon dalawang daan.
Puto.
Ang binta ko sa ano niya kahapon, mahigit four hundred lang.
Ako po ay walang paninda. Ayan, puto.
Eh, siyempre ginamit ko muna, di ba asa?
Ayan ang tindera.
Inaasahan ko, eh, ang dami pang alamang ititinda yung kukunin ko rin.
Ayan, oh.
Eh kaso nakita niyo naman yung alamang niya kagahapon.
Ayan, oh. Shout out.
Na paglabas ko nangamoy na, kaya ako pumutol muna sariwa kasi ang gusto ko, tapalan ko sana siya.
Ito, nag-aantay din. Walang laman. Walang laman.
Eh tinumal din ako, ano ba? Hindi siya.
Ayan. Yun.
Diba? Yaw, yaw.
Hello. Good morning. Ayan. Maaga tayong nagising. Wala pang paninda. Nag-aantay. Nag-aantay tayo ng paninda, mga kabindors. So, ayan, oh. Eh, wala akong paninda ngayong araw. Ayan. Paninda.
Kaya ang kulang ko sa kanya ano eh, nine fifty.
Say hi! Shout out! Yan sila, oh.
nine fifty ang kulang ko sa kanya.
Nag-aantay sila ng paninda.
Kaya ito, doon yun napunta.
Ayan.
Bawasan ko lang ng dalawang lata eh.
Ayan yung tatlong ano, kapitbahay ko.
Mamayang hapon, magtinda ako ng basta para lang luto.
Ayan, nag-aantay ng paninda. So, ba bali walang alamang ngayon.
Gusto ko ngayon, basta, ewan ko.
Magkano ba yung pera mo?
Yan, hindi tayo nakapag-order ng puto kasi dapat ako'y
Kasi
Kung gusto mo, ikaw na lang magtinda ka Jennifer kasi sarado eh.
mag-aalamang ngayon. Pero mukhang walang alamang.
Yung ano,
Yan, lugi kahapon yung mga vendors ng pagtinda ng alamang.
pagkain. Wala pa nga ako pang almusal eh.
So, buti na lang ako nakaubos.
Tulog na nga ako ngayon.
Lahat sila may tira.
bibigyan mo
Gawa ng ang tumal kahapon, biglang bumuhos yung ulan.
para hindi mabutan dito.
Kaya ano, eh, hindi sila nakapaubos. Ang dami nilang tira. Kaya na yan, namumroblema sila ngayon ng mga pangremit. Yan, oh.
Hi guys! Morning!
Yan. Ating mga vendors dito. Yan yung tubig.
Kailangan kasi pa ako lagi.
Hirap ng tubig dito. Tubig, oh. Yan. Dalawang timba, isang container. At saka, ito. Uy! Puno na! Wait lang! Ah! Yan. Puno na yung tubig. Ah, short.
So, ayan po yun.
Kung yung nasa ibabaw lang ng train, hindi pa nga naubos.
Ibig sabihin, wala si Roy.
Hindi ko alam. Hindi ko alam, basta hindi ako naka-order. Gawa ng nag-ano kasi ako kagabi.
Tingnan mo, hindi pa yata. Hintayin mo lang.
Tignan ko kay Jennifer, yung isa naman. Hinugasan. Inano ko, nawala yung amoy. Gusto yung yellow ko, buo pa siya eh.
Yan, dito yan sa amin. Ito yung lugar namin.
Kay Jennifer. Para ano, at least makabawas ako. Diba? Ha? Oo, kukuha ko mamaya sa iyo ng ano, kahit o ano, kasi baka makahatak ako dito eh.
Ayan mga kabindors, good morning, good morning po. Kung kanina po ay wala tayong paninda, walang alamang. Subali, hindi po tayo nakakuha ng alamang. Kaya gumawa po ako ng paraan para makatinda po ako ng lumpia. So ito po ako. Nandito po ako ngayon sa Viva Homes kung saan ay magtitinda po tayo ng lumpia. At ito po, ang maswerte. Ito po, tingnan nyo ang swerte ko ngayong araw. Ayan mga kabindors, kung nakikita nyo po yan, mga construction worker dito sa highway na ginagawa. Ngayon po ay mayroon po nag, nag isang babae na dumaan sa akin, pinakyaw po ang aking pa, paninda para lang ipamigay sa kanilang mga nag, nagkakalkal ng lupa. So napakabait po ni ate, ayaw na niyang magpakuha. Napakabait dahil po bibigyan sila ng tigdadalawang lumpia at ito na nga po yun. O di ba napakaswerte ko ngayong araw, hindi ako nabigyan ng alamang at ito ngayon lumpia. Bibigyan ko muna sila. O kuya, hawakan mo, pag ganyan, dito ang hawak. Ayan, bibigyan natin sila ng tigdadalawang lumpia. Foreman.
Ayan, foreman.
Wait lang, isa isa, pangilan na yan.
Pangapat.
Pang-apat.
Oh.
Wait lang.
Panlima sa akin, panlima sa akin.
Pang-apat.
Pangapat.
Oh, video mo si ate.
Pang-apat yan na.
Video kasi ate.
Ayan, pang-apat.
Ayan, panlima na.
Eto, pang-lima.
Eh, Mayor yan. Panlima na, panlima. Ops, akin muna yan, akin muna yan, akin muna yan, ha.
Panglima, wait lang, wait lang, wait lang. Panglima.
Bigay ni Mayor yan, kalbo.
Bigay ni Mayor to.
Ayan, may, nag, may nagdumaan na babae, pinabigyan pa panglima.
Panlima na, panlima.
Pangpito.
Pampi anim pa lang, anim.
Ito video ba?
Wait lang.
Anim pa lang, vlogger si ate.
Anim pa lang?
Vlogger.
O, anim.
Ayan, nagtitinda.
Ito na yun.
<laughs>
Anim pa lang?
Ah, anim pa lang, te.
Anim pa lang, anim.
Okay, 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 anim.
Pito.
Pangpito.
May baboy to?
Wala. Pangpito.
Eh!
Pangwalo.
May, du may dumaan na babae. Oh.
Pangwalo.
Nagbigay ng ano, ng one hundred fifty pesos para daw sa atin.
Pangsyam.
Yung vlogger, sino vlogger? Ay, sino?
Shout out!
Yo, siya, si Kalbo yung vlogger.
Pangsyam.
Shoutout sa'yo, te.
Pangsampo.
May ba yung, ano, ano, Nanay, vlogger. Shoutout sa'yo, Nay.
Pang sampo! Shout out! Pang sampo!
eighteen piraso, may, may walo pa.
Pang sampo! Pang onse!
Pang onse.
Pang dose! Hello, hello, hello!
Oh, Alvin, shoutout ka muna dyan.
Pang thirteen!
Vin. Shoutout.
Yung kanina pa yan, yung kanina yan. Yung galing yan.
Yung dumaan na babae.
thirteen, thirteen!
Oh, gusto pa.
Libre ni Mayor yan, libre ni Mayor.
Ilan na? thirteen. Ah, sobra na.
thirteen na thirteen.
thirteen times two. Sobra na.
twenty-six. Hindi, twenty-six pa lang.
Hindi, tigdadalawa lang kayo, eighteen.
Oh, eighteen.
Okay na.
Okay na, okay na.
Wala na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na, okay na, okay na. eighteen peraso lang. Okay, okay. Thank you so much po. Ayan po, nabawasan po ang ating paninda dahil po may nagbigay po. Opo. Wala na po. Okay, thank you so much. Ayan sila oh, yung masisipag na nagbubungkal sa dito sa ano, highway. Ayan. Ayan mga vendors, kararating lang po natin. Ayan, nakapaubos tayo ng lumpia kasi po mayroong isang babae kanina na dumaan sa akin. Ayan, pinabigyan po yung mga construction worker sa highway. Kaya po, ah, namigay tayo kanina ng lumpia. So, ayan, kaya mabilis tayo nakapaubos. Nandito na po ako sa bahay. At thank you so much po sa inyong lahat. At syempre, shout out po sa original Bulan Vloggers uh, na pinangungunahan po ni Ma'am Ophelia Malong, Gina C C T V, Oyi, uh, Bicol Probinsya, Jinre, Johanna, Tomsky, Rick Rick, uh, Kuya Curbs, Jonalyn, Bicolanang Lagalag, Manilari, shout out po sa inyong lahat. Sa lahat ng uh, original Bulan Vloggers, uh, shout out po sa inyo lahat. Kung hindi ko po nabanggit ay pasensya na po. Ayan. Uh, shout out din po kay uh, Manang Juicy. Ayan, shout out sa iyo. Skipping Teen, Tricky Brandy, thank you so much. Uh, Lot Lot Mix Black, Didi Vlog, Imal Love Tech, ayan. Mega mega love shout out po sa sa inyo lahat. Uh, Glinda Lilan Vlogs, yan. Sis Jidlen, Bro Percival, uh, P W Ram, uh, Tita Maria Lewis, shout out. Tita Carmelita, please, thank you so much. Thank you sa suporta nyo. At kay Marlene Perez, thank you so much. Mega love shout out po sa inyo. At yan, sa pasensya na po sa mga hindi ko po nabanggit kasi yun po, uh, pagod pa tayo. Ayan, bye-bye po. Thank you, thank you. God bless po. Bye-bye.